Isinagawa ang inauguration at turnover ceremony ng bagong gusali para sa daycare center sa Barangay Telbang sa lungsod ng Alaminos kahapon, August 28. Binasbasan ang pasilidad ni Father Emmanuel Geles bilang seremonya sa pagbubukas ng nasabing estruktura na magsisilbing Early Childhood Care Development Center para sa mga bata sa barangay. Pinondohan ang proyektong ito sa ilalim ng calendar year 2024 Seal of Good Local Governance Incentive Fund bilang patunay sa pagpapatuloy ng pamahalaang lokal sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo publiko. Layon ng nasabing pasilidad na mapabuti ang kalidad ng edukasyon at kaginhawaan ng mga mag-aaral sa unang bahagi ng kanilang pagkatuto. Pangako naman ng pamahalaang lungsod na patuloy itong maglalaan ng pondo para sa mga katulad na proyekto na makatutulong sa pag-unlad ng mga kabataan sa kanilang komunidad. Samantala, ipinasakamay na sa mga magsasaka ng Mangaldan ang mga bagong makinarya sa pagsasaka mula sa DA Region 1 Pangasinan Research and Experiment Center kahapon, August 28. Ang mga makinarya ay nabili sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program, katuwang ang DA PhilMech at Philippine Crop Insurance Corporation. Dito, apat na Farmers Association sa Mangaldan ang nabigyan ng makinarya gaya ng four-wheel tractor at combine harvester. Pagkatapos ng turnover, binigyang diin naman ng mga opisyal ang kahalagahan ng tamang paggamit at pag-aalaga sa mga makinarya para mas lalo pang mapakinabangan ito ng mas marami sa paglipas ng panahon. Valerie Dismaya, RNG News.